Hindi po madali talaga yung buhay. Um, lumapit po ko kay Governor, syempre, um, kasi gustong-gusto ko po talagang makapagtapos ng pag-aaral. Gusto ko pong maipagpatuloy yung pag-aaral ko. Kahit isa man lang po sa aming magkakapatid ay may makapagtapos po ng kolehiyo kasi um, hindi po balang araw ay nasa baba lang po kami. And syempre po, gusto ko rin pong maiangat yung buhay namin sa kahirapan. Ako po si Glycel Loricat, uh, twenty-two years old, taga Barangay San Vicente, Macalelon, Quezon. Meron po kaming isang malaking pamilya. Meron po akong limang kapatid. Uh, bali, lima po kaming babae, isang lalaki po. Then, ang papa ko po ay farmer, ang mama ko naman po ay canteen helper po. Three years po akong nagtigil dahil po sa financial po. And nagtrabaho po ako ng, um, una po, una ko pong naging trabaho, nag, uh, naging babysitter po ako. Pangalawa po is nagtrabaho po ako sa maliit lang po na canteen sa Batangas po. Then, kasunod po nun is nagtrabaho din po ako sa mga piyesa ng mga sasakyan. And nung last na po na nagtrabaho po ako ay sa sales lady po sa uh, Lucena po. Then, nung nag-e-end, nung mag-e-end na po ako, talagang gustong-gusto ko pong mag-aral. Kaya yun po, nagporsige po talaga ako na mag-enroll po, na mag-aral po. Gusto ko po talaga na um, bilang sukli po sa ating mahal na gobernadora, gusto ko po makapagtapos ng pag-aaral at makatulong po sa aking pamilya. Maraming maraming salamat po.